Anak ni Dani Barretto na si Millie, napakabehave sa thirteen hours na biyahe nila pauwi ng Pilipinas. Proud na proud ang mommy na si Dani Barretto sa kanyang anak na si Millie dahil sa napakahabang biyahe nila mula Amerika pauwi ng Pilipinas ay hindi umano ito nag-iyak at hindi sila binigyan ng sakit ng ulo. Hindi nga biro ang thirteen hours na biyahe para sa mga bata. Ayon pa kay Dani, ginagawa umano ni Millie ang paglalaro na lamang habang hinihintay na makauwi sila sa Pilipinas. Ayon pa kay Dani ay hindi umano niya alam kung saan nakuha ni Millie ang kanyang pasensya. Anak ni Angelica Panganiban na si Baby Bean, tuwang-tuwa sa Barbie na binigay ni Angge para sa kanya.
Three.
What is it?
Surprise!
It's it's a Barbie. What happened?
Is it pretty?
It's pretty.
Pretty! Ganda! Kiss mo naman si Barbie.
Oh.
Wow! Love mo si Barbie?
Love Barbie.
Love!
Wow. Love mo nga, love si Barbie. Love. Love Barbie.
Love!
Love.
Kinagiliwan din ng mga netizens at ng kanilang tagahanga ang showing of love ni Baby Bean dahil kapag sinabi nilang love ang isang bagay ay niyayakap ito ni Baby Bean. Sofia Andres, ipinag-drive si Sarah Lahbati, nag-road trip ang mga mami. Tila lalong naging malaya si Sarah Lahbati nang maghiwalay na sila ng kanyang husband na si Richard Gutierrez. Base nga sa mga sinabi ng kanyang mommy na si Esther Lahbati ay nakakalabas na ngayon si Sarah kahit na walang bodyguard. Masaya naman ang naging road trip ni Sofia Andres at ni Sarah. Sa katunayan nga ay nagbahagi pa ang dalawa sa kanilang social media. Hindi naman nakasama ni Sofia at ni Sarah ang kanilang mga anak. Marahil ang mga anak ni Sarah ay na kay Richard ngayon habang si Sofia naman ay nasa Japan si Zoe at si Daniel Miranda. Baby ni Diego Loyzaga at ina ng bata, pinalayas umano sa bahay. Diego may bagong babae na nais itira sa kanyang bahay. Lantaran ng ibinahagi ng ina ng anak ni Diego Loyzaga na si Alexis, ang babaeng umanong sumira sa kanilang pamilya. Sa mga pinaniniwalaan ngayon ng publiko base sa mga naging interview ni Diego Loyzaga, si Alexis umano ang pumili na maging pribado ang kanyang buhay dahil wala naman ito sa showbiz industry. Ngunit ngayon ay lantaran ng nagpakita At matapang na ibinahagi sa kanyang social media ang pagpapalayas sa kanila ni Diego sa kanilang bahay. Vilma Santos, pinayuhan umano si Claudine Barretto, nakasuhan si Raymart Santiago. Nilinis ni Cristy Fermin ang pangalan ngayon ni Miss Vilma Santos matapos ang naging interview ni Claudine Barretto kay Luis Manzano. Base kasi sa naging interview ni Claudine sa Luis Listen, pinayuhan umano siya ni Vilma Santos na kunin ang lahat-lahat ng para sa kanya. At base pa sa mga sinabi ni Claudine ay isa si Vilma Santos sa nagpayo sa kanya na kasuhan si Raymart. Ngunit ayon kay Cristy Fermin, malinaw umano ang sinabi ni Vilma at hindi kasama dito ang kasuhan si Raymart.